Good morning. Tingnan natin yung mga nilalagay kong ano dito. Panghuli ng daga. Traps ng daga. Dami kasing daga dito sa amin eh. Tingnan mo yung ano, hinukay ng daga, ang lalim. Hinukay niya, daming daga dito. Kinakain niya yung mga gabi ko. Kaya may nilagay akong traps dito eh. Dito, pumitik to, walang huli. Pumitik lang siya pero walang huli lang. Daming ano guys oh. Ano yung tawag dyan sa inyo? Ang dami oh. Nandyan sila lahat naka ano oh. Tambay sila lahat dyan. Umulan kasi. Meron pa akong isang trap dito na nilagay eh, sa gilid. Ayun oh. Uy! May nahuli. <laughs> Iba yung nahuli niya guys. Ibon. Yan oh. Ba't pumasok ka dyan? Ibon yung nahuli sa trap ng daga. Pakawala natin kasi kawawa. Dito ka dumaan. Yan, daan ka dito. Hindi. Ito, labas. Labas. O, labas na. Bukas na yung pintuan. Labas na, labas, labas. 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 Ayan. Ayan na siya guys, oh. Ala, kawawa naman siya. Hindi siya makalipad na. Yun, oh. Hindi siya makalipad. Kahapon pa siguro to. Baka nabali yung pakpak niya. Hindi siya makalipad. Hindi na siya makalipad. Hindi na makalipad guys, oh. <laughs> Hindi makalipad yung ibon. Hmm, ito oh. Basa siguro.
Kalipad yan, kunwari lang yan.
Hindi, hindi na siya makalipad.
Kunwari lang yan, kaya nandyan ka.
You know. Barli ata yung pakpak eh. Uy.
Ah, yan ang kumakain ng sili.
Yan nga.
Mabang ka pa? Hmm. Kala ko maya.
Hindi siya maya.
Yan sa maya.
Kawawa naman.